Pinalaki na daw yung manok sa McDo. Wow, amazing! Mala dinosaur na daw yung McDo. Yung chicken ng McDo. Kaya ano pang hinihintay natin? Susubukan natin to. Kaya agad-agad na akong order sa Grab ng tatlong chicken McDo solo. Ayan, mukhang masarap talaga ito. At eto, pinalace order ko na siya. At hihintayin ko na lang na dumating sa akin. At ayun, hihintayin natin ng 1, 2, 3. At malapit na nga yung Grab rider. Hihintayin na lang natin siya. At pa-cute muna ako dito. At eto, malapit na nga yung Grab rider, mga boss. Kaya abangan na natin sa labas. Lumabas na nga ako niyan, mga boss, para hintayin ko na lang yung in-order ko sa McDo. Yung chicken McDo na pinalaki daw nila. Wow! At ayan, mga boss, nakuha ko na pala yung order ko dyan. At eto, bubuksan na natin, mga boss. The moment of truth, malalaman natin kung totoo nga yung viral na pinalaki nila yung McDo. Ay, yung chicken pala, na mala dinosaur daw ang laki nito ngayon. Susubukan natin at open na natin to, mga boss. Malalaman ba talaga natin kung totoo talaga to, mga boss? Ano pa hinihintay nyo? At eto na, talaga naman, totoo nga. Ang sabi-sabi nila na malaki nga yung manok sa McDo na mala dinosaur na daw ngayon. Eto, titignan nyo, kaso na overfried ata siya ngayon, mga boss. Eh, no, na overfried. Pero ang laki na ito, mga boss, oh. Sulit na sulit ka dito. Yung isang manok mo pwede ng dalawang tao kumain, mga boss. Talaga naman, mga boss, ano pa hinihintay nyo? Bumili na kayo kay McDo. Grabe, eh no. Pero ito parang lumiit eh. Pero yung dalawa, ang laki eh. Pero sulit din niya, sulit. Totoo nga, grabe. Wala akong masabi na pinalaki nga talaga nila yung McDo. Este yung chicken pala na mala dinosaur na ngayon. Sulit, okay ka sa akin, McDo. Baka naman McDo, sponsor oh. At ito, pa-first bite natin to. At kinagatan na natin, mga boss. Pero malambot din, masarap ang pagkaluto ni McDo ah. Lalo na pag may gravy kang marami. Sulit na sulit, mga boss. Ano pa hinihintay nyo? Bumili na kayo, mga boss. At ito, talaga naman, mga boss, matatakam kayo sa kinakain ko ngayon, mga boss. At ayun lang, mga boss, totoo nga, grabe na malaki na daw yung chicken sa McDo. At ayun lang, mga boss, maraming salamat sa panonood at totoo nga yung balita na totoo nga. Yo mga boss, may papakilala ko sa inyong online games, talagang napaka-legit at pwede pwede kayong kumita ng pera dito. Disclaimer lang to ha, hindi to pwede sa mga bata, sa mga matatanda lang to na mahilig magsugal, mga ganon. May papakilala ko sa inyo ng ito, 188 Jili. Ito, nag-deposit ako dito ng 500 tapos nanalo ako ng 8,600. Tuturuan ko kayo. Ito lang naman favorite kong laro dito, mga boss. Ito, punta kayo dito sa may poker, more. Tapos itong Minesweeper, ito. Sweeper ba to? Basta yun lang yan, napakadali lang dito, mga boss. Lumipat ako sa cellphone kasi makadalasan dito, maraming naglalaro sa cellphone. Eh sa computer, mahirap eh. Next mo lang yan. O ha, hinaan natin.
Tapos bet tayo dito na ano, mga boss, mga 200. Ayan o. So, bet. O ha. Ganyan lang, o. Di ba, bomba, minalas tayo mga boss. Isa pa, babawiin natin yan. Oh, okay na yung mga boss, 334, cash out na natin yan. Ganyan lang yan, oh. Cash out lang, hanggang apat lang tayo mga boss, hindi tayo pwede yung uminit dito. At ngayon naman mga boss, tuturuan ko kayo kung paano mag-withdraw dito. Ay, mag-deposit dito at mag-withdraw. Ito lang yan mga boss ha. Punta lang kayo dito sa deposit. At ayan mga boss, meron dito GCash, Pay, ay, mga Maya, yung PayMaya. Basta ayan. Ang minimum natin dito, 100, 300, 500 hanggang 30,000. Bahala kung magkano yung deposit mo. At ayan, di ba? 100 lang, pwede ka manalo dito mga boss. Nasa comment section lang yung link. Pindutin nyo na yon at maglaro kayo. Tumalpak kayo dito. At baka manalo kayo ng... Basta yun na yun. Yo mga boss, gusto nyo ba ng pang McDo? I-share nyo lang yung video na to. Baka isa kayo sa manalo. Tapos pumuso na rin kayo sa video to.